Ayan mga idol, oh. Nagluto ako ng ginataang panga ng tuna ito mga idol. Ayan ang panga ng tuna. Ayan oh. Ayan ang mga panga ng tuna ito mga idol. Bumili ako isang kilong panga ng tuna sa palengke. Ayan. Hindi pa siya masyadong luto mga idol. Napaksiw ko na rin yan kanina mga idol. Ang sarap nito mga idol sa bagong sinaing. Ayan oh. Ayan oh. Panga ng tuna, medyo paanuhin muna natin, patuyuin muna natin yung sabaw konti para mas masarap. Ayan oh. Pero ito pwede na to, malapit na talaga siya. Pwede na to pero mas okay yung medyo tuyo yung sabaw. Nilagyan ko pala mga idol ng yung mga nakikita yung mga dahon na yun, oh. Lemongrass, ayan oh, nilagyan ko yan, lemongrass. Ayan. Para mabango. Tsaka may sili. Hindi ko dinamihan ng sili kasi yung mga bata para makakain din. Yan, nilagyan ko ng lemongrass. Oh. Pero hindi yung mga dahon nilagay ko mga idol, ha? Yung mga puno-puno lang para hindi naman masyadong tignan. Masarap yan mga idol, mabango. Oh, napakabango ng amoy niya basta mayroong lemongrass. Ayan oh, mga idol. Ayan, oh. Antayin na lang natin medyo matuyo ng konti. At saka pwede na tayong mananghalian mga idol. Pwede rin itong pulutan mga idol. Ang sarap nito. Panga ng tuna ito mga idol, ha? Nabili ko. 400 ang kilo mga idol. Isang kilo ang binili ko, ano. Sarap mga idol, no? Ito yung pinakamasarap na part ng isda. Hindi yung laman. Pag laman kasi, pangit yun mga idol. Ha? Tikman natin, ha. Grabe, sakto sa timpla mga idol. Napakasarap mga idol. Ayan, oh. Yan ang panga ng tuna mga idol. Yan talaga madalas binibili ko, panga ng tuna o kaya belly o kaya buntot ng tuna, kaya malasugi, ganyan. Hindi ako nabili ng purong laman. Pag purong laman naman mga idol ay kinikilawin ko lang yan. Kasi pangit yung purong laman na ganituhin mo kasi yung laman yan, ayan, tulad ng ganyan, oh, yan, oh, laman ng panga. Pag purong laman talaga yung gitna, pangit yung lasa mga idol. Masarap yung may choices, may mga buto-buto. Yan. Sarap niyan mga idol. Sarap din to inihaw. Pero ginataan ko naman kasi nakailang ihaw na ako nito mga idol. Kaya gata naman tayo. Gatang panga ng tuna, mayroong mga lemongrass at saka konting sili mga idol. Dahil mga bata para makakain din. Yan, napakasarap to yung matutuyo na mga idol. Oh. Sarap ang lapot na ng sabaw. Oh. Nako. Layari na naman ang bahaw nito mga idol mamaya. Sarap mga idol. Yan, para magkaroon ng lasa yung ibabaw. Ayan, ginaganyan, ganyan. Oh. Yan. Ang lapot na ng sabaw mga idol. Oh. Sarap na oh.
Ganyan mga idol ha. Ito lang po yung simpleng luto ko mga idol. Kayo po ba, paano magluto ng panga ng tuna or kaya ano? Madalas sinisigang yung panga ng tuna mga idol. Pero nagsawa na ako sa sigang mga idol, kaya ganito naman. Yan oh. Panga ng tuna. Yan oh. Yan. Mga itim-itim mga idol, paminta nilagyan ko. Ito, mapasarap ang kain natin dito. Yari na naman mga sugar natin dito sa rice mga idol oh. Yan, okay na to mga idol. Medyo wala na siyang sabaw. Mas maganda may konting-konting sabaw. Patay na natin yung apoy mga idol. Takpan muna natin. Yan. Ready to eat na ito mga idol. Yan oh.